Nagkwento din sila ng mga kwentong Pasko ng kanilang mga pamilya.
Meron kang ano, meron kang siguro mga ano ko dito, mga 8, 8, 8 siguro ako dito. Mabilis ang utak ko, kuya. Bumalik agad yung mga alaala ko nung mga bata pa ako kung paano namin kadalasan na isineselebrate yung Christmas. Kasi kuya, sa aming mga taga-Tondo, kuya, isa ang Pasko sa mga okasyon na sobrang sineselebrate namin sa Tondo. Yung hotdog, hatiin namin sa dalawa, ipiprito namin para bumilog siyang ganun, para magmukha siyang marami, tapos yun na yung design niya. Hotdog, itlog, tsaka loaf bread. Yun ang handa namin tuwing Pasko. Parang almusal lang, pero sa gabi. Pero para sa amin, malaking bagay na yun kasi hindi namin usually kinakain yung itlog na magkasabay sa hotdog eh. Kahit yung hapagkainan namin is hindi ganun kapuno. Sama-sama pa rin kaming kakain, kuya, ng pamilya ko. So, nung lumalaki ko, never ako kasi nakatanggap ng regalo talaga. Siguro yung first na regalo na tanggap ko, medyo may mga nasa 20s na ako. So alam ko yung pakiramdam na hindi ka usually nakakatanggap ng regalo kapag Pasko. Nung nagkatrabaho na ako, lagi, every Christmas, sinigurado ko na yung mga kapatid ko may matatanggap na regalo galing sa akin. Sa tuwing Pasko, kailangan yung apat kong kapatid may regalo galing sa akin. Kasi nung bata ako, alam ko yung pakiramdam na yung mga kalaro mo may binubuksan na regalo pero ikaw wala. Masaya lang ako kasi, kuya, ngayong matanda na ako, kuya, lahat ng mga bagay na gusto kong matupad sa pansarili ko, kuya, binuhos ko lahat sa mga kapatid ko. Kasi, kuya, sobrang pagmamahal ko sa mga kapatid ko. Naniniwala ako ng Pasko, hindi lang para sa bata, pagbibigayan ng spirit ng Pasko. So yun ang memory sa akin ng Christmas nung lumalaki pa lang ako.
Kung naging emosyonal ang iba, si Maymay naman.
Na ito, bakit kuya? Ay! Bakit man? Para akong... Naku, yung pangit. Uy! Kuya! Alam niyo ba? Ang daming cute! Bakit? Ang pangit! Parang batang Mami Dunis siya eh. May story ako nito. Sa lahat ng picture, ito yung pinakatago-tago ko talaga kasi. <laughs> Kuya, bakit? Sinasabi ko sa pamilya ko, ma, huwag mo ipakita yan sa iba kasi yun ang mga ganun yung cute. Ito, kasi ang mukha ko dito, <laughs> parang matandang bata. Ang pangit talaga. 3 to 4 years old pa ako nito. Sa kinder kasi, parang kandidata-kandidata ba? Kahit maraming maganda, gusto ko, ako, gusto ko. Kasi gusto ko maganda din ako sa paningin ng iba. Kasi parang akong matanda talaga mag-isip nung bata ako. Kaya ganito siguro yung mukha ko. <laughs> Kuya, bakit mo alam? Ang pangit talaga.